Ang ganda ng bike ni Sir Dondon mga guys. So bali yung paggawa niya sa atin. Ito, tinanggal natin yung mga disc pad niya. Bali sa may harapan mga guys, no, ay nakakuling pin pa. So tanggalin muna natin to. Ayan, ganito lang magtanggal ng mga disc pad. Oh. Papalitan natin to ng bago. Bali yung ibabaylo natin mga guys, eh, ito yung binakal niya. Ayan, sa online niya binili. So ayan, naka G O S, G O one S yung kinuha niya. Tapos yung X T niya na trailer, ayan, papalinisan gamit tayong ganito mga guys. Oh. Yan, W D forty. So linis muna tayo, tsaka kabit ng brake pad para swabe. So ito mga guys, nabaklasan natin yung mga bolt dito sa ibabaw ng S L X na preno ni Idol. Ayan o. So bali yung gagawin natin ay iaanoin natin yung kanyang piston sa may loob para maglagay tayo ng bagong disc pad ay hindi siya mag-drag. Ayan. So bali yung ginamit natin mga guys, no, yung panglukit sa gulong-gulong. Siyempre para hindi masamad yung piston natin, no. Ayun na. Ayan na mga guys, ah. Ayan na, napasok na natin to. Ayan, tingnan ninyo. Yun, napasok na siya, no. Ayan, bago natin ikabit yung kanyang disc pad. Siyempre hindi natin kakalimutan mga guys yung likuran. Ayan, nakita nyo. Ayan, lagyan natin ng ilaw. Yun, lumalabas yung piston niya sa loob, pagkabilaan. So, sisikwatin natin. Ayan. Ayan, tapos dito naman sa kabila. Sikwat din. Ayan na. Ayan, para labas lahat. Tapos, kakabit na natin yung bago. So, ito linisan muna natin yung caliper mga guys. Para hindi pangit paglagay, di ba? Ayan. Malinis na siya. Tapos, buksan na natin yung B O A one S, G O one S pala, sorry. Oh, yeah. Siyempre, may right tsaka left yan mga guys. Yung left dito sa kabila. Tapos yung right. Yo. Kabit muna natin. Ayan na. Sabi na. Eh. Kabit na siya. Ayan. Woohoo! Daw show. Ayan na. Ayan na yung resulta niya. Ayan, bali mag-bleed tayo muna mga guys kasi bagong disc pad na yung tinakot natin. So tingnan nyo sa ibabaw, i-drain natin. Ayan, Damo to.
Tinlo.
Ha?
Tinlo.
Tinlo. Goods na. May hangin pa?
Kamay pa.
Okay na.
Hindi pa.
Go.
No, tapos na.
Bali yung gagawin na lang natin mga guys, so baklas na lang tayo dito ng kadena tsaka ng trailer kasi bubuksan natin yung rear trailer niya na X T. So tara, tingnan ninyo. Ito na mga guys, oh. Mm, baklas na siya. Dito na lang. Sa mga nanonood, masipag lang ang marunong nito. Masipag madisungkal. <laughs> Ayan na, nabuksan na natin. So bali yung gagawin natin mga guys, siyempre gagamit tayo ng W D. Ito yung binili ni Idol. Ayan, yung may presyo pa oh. Bala da sa, basta sa atin, piswit-piswit na lang tayo para makita ninyo mamaya limpyo oh. Nun. Ayan, ganyan talaga tayo maglinis oh. W D forty yung ginagamit ni Ninoy kasi iwas kalawang. Oh. Na, te. Ooh. Refresh na yan mamaya.
Uy, uy, sana all. <laughs>
Malinis na X T ni Idol mga guys. So babalik na lang natin to para magdalaga na sa insakto. So ito na mga guys, nalagyan na natin ng papadandog. Tapos nalinisan na natin. So ibabalik na natin to para makabit na natin sa bike ni Sir Dondon. Tara! Ayan, kabit na. Ayun. Panami. Ayan na, natapos na natin yung bike ni Sir Dondon mga guys. So, nakabitan na natin ng disc pad. Siyempre, ito na yung trailer niya. Arakay. Sound check na lang natin. Ganda ng hub. Ay, kala eh. Wow.